Napalaban na naman ang ating mga makina. Ayan, oh. Tingnan nyo naman, oh, yung pulley, kung gaano kakintab. Yung belt, fine linear groove. Ayun, oh, mainit-init pa. Pati drive face. So, ayan, oh. Tinirada natin yan. Na mirror siya eh. May built-in washer pa yan, syempre. Para hindi na kailangan ng mga magic-magic washer. Ito naman, yung ating tirada ng groove. Fine linear groove pa rin tayo, mga bossing. Hindi tayo nagbabago. No? Ganun pa rin yung gawa natin, kagaya ng dati. Sa kalkal tayo medyo nagbago ng degree. Gawa nga na meron na tayong mini milling machine. Salpak natin. Ayan, testingin naman natin ngayon. Pero syempre, bago natin medyo biritin ng kaunti, ayan, makikita nyo naman sa crankshell niya, ang laki ng bakat ng palpal ng belt dati. Ngayon, wala na. Oh. Tingnan nyo naman. Stable na stable na yung belt. Oh. So, tetestingin naman natin. Medyo birit. Hawakan ko lang ang kanyang airbox. Yun, oh. So, hindi naman birit na birit, pero sumasagad. Ayan. Hanggang pagbalik ng belt, halos stable lang. So, problem solved tayo dito mga bossing. At ito pa, yung iba sa ating mga ginawa. Hindi na lang natin napicturan yung iba. Yan. May mga humabol pa. So, ride safe and God bless. Maraming maraming salamat mga bossing.